Sa ibang balita, mga kapuso, batid po ng Manila City Government ang negatibong epekto ng bus ban sa mga commuter. Kaya naman pag-aaralan daw nito ang pagdagdag ng mga babaan at sakayan sa lungsod. Nakatutok si Victoria Tulad.
Lumuwag man ang daloy ng trapiko sa Maynila dahil sa bus ban. Umaalma naman ang mga commuter na nahihirapan daw makasakay. Kaya pinulong ni Manila Vice Mayor Isko Moreno ang ilang pulis para pag-usapan kung saan dapat maglagay ng loading at unloading base.
The additional bus stop is between terminal kung saan sa tingin namin na maraming populasyon. I mean, populasyon pumapasok sa Maynila.
Muling iginiit ni Moreno alinsunod sa Resolution No. 48 ng Konseho ng Maynila, city at provincial buses na may prangkisa at terminal lang sa Maynila ang pwedeng pumasok sa lungsod. Kaya ang karamihan ng mga bus na galing ng Cavite hindi na nakakaikot sa Maynila. Dahil dito malaki raw ang iniluwag ng daloy ng trapiko. Ayon kay Moreno, sunod nilang aayusin ang mga kuliglig at tricycle. Nagsasagawa na nga raw sila ng mga konsultasyon para rito. Pero bukod sa pagreresolba ng problema sa trapiko, balak din daw ng lokal na pamahalaan na gumawa ng Solar City. Sa naturang proyekto, patatayuan daw ng business establishments, daungan ng cruise ships, tourist destinations at mga bahay ang Manila Bay. 148 hectares daw ang magiging sukat nito.
And this is one way of answering to the fiscal situation of the city wherein Mayor Erap facing bankruptcy.
Pirma na lang daw ni Pangulong Noynoy Aquino ang hinihintay para masimulan na ang pagtatayo ng Solar City na maaaring abutin ng mahigit isang taon. Katunayan, binanggit ng Pangulo sa kanyang SONA na pinag-aaralan na ang paggamit ng reclaimed lands para makaipon ng pondo. Hati naman ang opinyon ng mga Manileño.
Kaya din yan. Gaya rin sa ibang bansa, di ba? Gaya nga ng Dubai, dagat din kaya yun.
Makakatulong naman po siya sa tourism, pero pag may bagyo or delubyo nga po, delikado rin.
Victoria Tulad, Nakatutok, 24 Oras.